Mm, hello guys, good morning. This is M C Unico and once again, welcome back to my channel guys. Today is, uh, ito yung araw na flight natin mamaya, mga seven fifty-five ng gabi. Alas siyete dito sa ano, Dubai time. So naka-impake na tayo, ready na yung lahat-lahat natin guys. So ang gagawin natin is i-check na lang, mag-double check tayo ng mga dadalhin natin. Eh, timbang na rin natin yung ano, yung mga maleta natin. Timbang na natin yung maleta mga paps. I do this. Ito na yung maleta ko. Maleta, um, nasa twenty-one kilograms. twenty-one kilograms. Tapos tong hand carry ko nasa five kilograms. So ito na yung mga susuotin ko. T-shirt, short. Magsushort lang tayo. Magsushort lang tayo kasi alam mo na, para maiba naman, para maging komportable tayo sa biyahe. So short lang tayo. Dito yung shades. Yung shades, yung relo. Tapos yung extra phone natin. Kasi syempre yung sling bag natin, kailangan natin yan. Dito ko ilalagay yung passport ko at saka yung, yung wallet ko. Syempre yung sapatos. Ayan, simple lang yung sapatos natin. Walang bago dyan. Tsaka yung box natin to. Puro chocolates yan. Mga twenty-one kilograms na chocolates. Puro chocolates yan lahat. So sana maging safe yung biyahe natin papunta ng pabalik ng Pilipinas. Sobrang miss ko na ng yung Pilipinas kasi six years tayong hindi nakauwi. Oh guys, six years tayong hindi nakauwi. Kaya parang na-miss ko. So iiwanan ko yung bahay ko rito. Dito sa Dubai.
Mga gano'n na.
So kailangan natin bayaran yun pagbalik. Kahit hindi ka nakatira, kailangan natin bayaran yun.
Mamaya na.
So ayan, sa si Clarita, naglilinis.
Kasi magsisimba ako, maglilinis ako.
Ayun. Ah, keep in touch mga paps. Mga siguro mga bukas. On Monday, Monday ng alas otso ng umaga, nandun na tayo sa N A I A, sa Manila. And then eight P M ng gabi, mga nine P M or eight P M onwards, nasa Davao na tayo. So this is it mga paps. Sana maging maayos yung lakad natin. Ito lang yung hinanda ko sa mga gamit ko. Ayan. Yung hinanda ko, yung hand carry ko. Tinimbang ko yan, five kilograms. Tapos itong maleta ko, nasa twenty-one kilograms. Tapos yung gamit natin sa travel, extra phone, um, eyeglass, watch, then plain t-shirt and shorts. Tapos dito, sling bag. Dito natin lalagay yung ating wallet. Siyempre sapatos at ito, yung box natin. Um, twenty-two kilograms yan, puro chocolates. So, ayun, umaraw na dito sa labas. Dubai time, alas diyes na dito. So, keep in touch. That's it. Bye-bye.